Panalo ang team mo? Ano mga strategies mo?
Una, dapat, saluhin namin yung bola. Best, yun talaga the best. Dapat hindi mahulog sa ring namin yung bola. Galingan lang, galingan.
Sa kanila.
Gusto ko
Wala pa magagawa ang nag-design ng FIBA. Bakit?
May mga paparazzi nandito. At tanong natin si Justin, as team captain, ano ang gagawin mo para mapanalo ang team mo? Ano mga strategies mo?
Una, dapat, saluhin namin yung bola. Best, yun talaga the best. Dapat hindi mahulog sa ring namin yung bola. Galingan lang, galingan.
Dapat daw saluhin at di mahuhulog yung bola. Pwede ba yun? <laughs> Di ba pagkapalo, dapat mahuhulog yun? Pero si Justin yan, di ba?
Nasalo ng Justin. Si Lian nagpapakilala.